Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Tinawag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mga bukbok ang nasa likod ng patuloy na smuggling at rice hoarding sa bansa. Sinabi ito ng Pangulo kasabay ng pamamahagi ng mga nakumpiskang smuggled na bigas sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program of 4Ps beneficiaries sa lungsod ng Maynila. Ayon kay Marcos, ang mga smuggler at hoarder ay mistulang mga bukbok na sumisira sa balanse ng supply at presyo ng produkto sa mga pamilihan. Kasabay nito, nanawagan ng Pangulo sa publiko na tulungan ang gobyernong sugpuin ang baluktot na gawain ng mga smuggler at hoarder. Ipinagtanggol din nito ang pamumudmod niya ng smuggled rice na dumaan aniya sa tamang proseso at masusing inspeksyon bago ipamahagi sa taong bayan. Magsisilbi din aniya itong babala sa mga smuggler kasabay ng utos na lalo pang paigtingin ang kampanya sa ganitong ilegal na aktibidad. Ito ang ikaapat na lugar na nabiyayaan ng nakumpiskang smuggled rice na bahagi ng 42 million pesos na halaga ng bigas na nakumpiska ng Bureau of Customs sa Zamboanga City. Malaking bilang pa rin ng mga Pilipino ang may kumpiyansa kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte. Ito ay base sa resulta ng tugon ng Masa Survey ng Octa Research Group sa second quarter ng taon. Sa 1,200 adult respondents nationwide, nakakuha si Marcos ng 75% na trust rating na mababa ng 8 puntos kumpara sa 83% noong Marso. Nasa 8% lamang ang naghayag ng kawalan ng tiwala habang 17 ang undecided. Nanatili ring mataas ang trust rating ni VP Duterte sa 83%, bagamat bumaba ng 2 puntos kumpara sa 87% noong first quarter. Pinakamataas ang nakuhang trust rating ni PBBM sa Metro Manila na umabot ng 81% at pinakamababa sa Visayas na 63%. Nagsimula na ang 5-day Interoperability Exercises o IOX ng Philippine Army kasama ang Philippine Air Force na ginanap sa Camp Melchor F. De La Cruz sa Barangay Upi sa Gamu, Isabela. Ayon kay Army spokesperson Colonel Xerxes Trinidad, ang nasabing pagsasanay ay naglalayong pagtibayin ang komunikasyon at koordinasyon ng dalawang puwersa ng pamahalaan para sa internal security at territorial defense ng bansa. Lalahok sa pagsasanay ang nasa 836 members mula sa Hukbong Katihan at Hukbong Himpapawid ng Pilipinas na binubuo ng Command Post Exercises, Subject Matter Expert Exchanges at Field Training Exercises. Tatagal hanggang September 30 ang nasabing pagsasanay.
Dalawang wing van na may kargang 1,000 sako ng asukal ang natagpuang nakaparada sa kalsada matapos harangin at pagnakawan sa bayan ng Murcia, Negros Occidental. Sa inisyal na impormasyon, binabagtas ng dalawang truck ang barangay Pandanon umaga ng Martes nang bigla silang hinarang ng limang armadong lalaki. Binusalan ang bibig at ginapos ang mga kamay at paa ng dalawang driver saka isinilid sa loob ng truck. Ayon sa isang biktima, galing sila sa Binalbagan Isabela Sugar Company at pauwi na sana ng Iloilo nang mangyari ang pangha-hijack. Kasalukuyan ng iniimbestigahan ng Murcia Municipal Police ang naturang insidente. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.